Happy Fiesta everyone! So ito na nga, nakikita niyo yung vestment na susuotin ng aking Santo Niño at ito ang mga susuotan natin, ang Santo Niño de Palaboy kung tawagin nila at ang Santo Niño Welcome naman. So ito yung mga santo ko sa bahay, no, na ating bibihisan. So inuna ko muna itong Santo Niño de Palaboy. So guys, ito yung pinakauna kong Santo Niño sa buong life ko. Actually, pangalawa sa una pala. Kasi nga, may nauna akong maliit na Santo Niño. So ayun, binibihisan ko lang siya. And ito yung Santo Niño na bigay ni Mama or regalo sa akin ni Mama. Da, um, kaya ako iniingat-ingatan kasi ito na yung huling santo na binigay niya sa akin. So kahit basag-basag na yung ulo niyan <laughs> or crack-crack na yung mga parts niyan, iniingatan ko pa rin. And ang sinuot ko dito is yung kulay green niyang vestment na dati pa niyang vestment kasi wala tayong budget. So susuotin lang ulit niya yung vestment niya before. So medyo talagang palaboy vibes yung <laughs> ating Santo Niño. Pero syempre mapapaganda pa rin naman natin yan. So ayan, inayos-ayos ko lang naman yung kanyang vestment na normally ginagawa natin, no? <laughs> So ayan, binabalik ko yung mga accessories niya. Normal accessories niya lang and nilagay ko na yung cap. So ito yung final look. Yes! Ang ganda niya na ulit. And pinabanguhan ko na din pala yan. So ito naman yung next. Sobrang alikabok ng welcome na Santo Niño ko guys. Kung nakikita nyo guys, sobrang hindi talaga nagalaw as in. So kasi dito siya nakalagay before. Ayan, yung taas na yan. Kaya malapit din ng alikabok. So ayan, kita nyo ang kapal na alikabok. So ayan, pinapalitan ko lang din siya. At yung susuotin niyang vestment is yung brown. Kung nakita nyo sa video kanina. So ito yung blue niyang vestment. Ayan yung brown. Kasi lucky color daw this year yung brown. So ano, binili ko na siya. And sana mag-fit or bumagay sa kanya yung brown vestment. So binalik ko lang ulit yung belt. So nilalagyan ko ng belt para magmukhang payat yung Santo Niño ko guys. And mas mukhang malaki yung vestment niya. Kaya nilalagyan ko siya ng parang tinatali ko siyang ganyan. Tapos ibabalik ko lang ulit yung rosary dun sa gilid niya. Um, parang ang theme ko dito is Franciscan Saint. <laughs> Parang siyang Saint Francis of Assisi guys. <laughs> Kasi kulay brown yung ano, tapos may rosary pa sa gilid. Yes. <laughs> Then, inayos-ayos ko lang siya kasi hindi ako nasa-satisfied. Mukha siyang, yes. Mukha siyang, hindi ko ma-explain, pero yung binili ko kasi investment sa kanya, parang hindi fit sa kanya, ganun. Kaya medyo nanghinayang ako. Pero go, go pa rin. So, ito pa yon yung nilagyan ko ng cup. Medyo nanghinayang ako sa cup kasi Ang laki niya. And yan, pinabanguhan ko na din siya. By the way, yung cup pala is maliit, hindi pala malaki. So, ito yung final look. Yes, mukha na siya malinis. Pinunas-punasan ko na yan. So guys, may maliit akong Santo Niño dito na Welcome Santo Niño ang tawag dito. Which is may malaki nga ako doon na binihisan natin kani-kanina lang. So, mer binili ko to la, um, twenty twenty-three. Kasi, the story of it, may ganito ako ng pinaka-first na santo ko talaga is Immaculate Conception, tsaka gantong version ng Santo Niño, which is binili ng mother ko. Kaso, yung pinakauna ko kasing ganito nabasag. And naghanap ako ng replica niya and um, I decided na bumili ulit ng ano, ng pinaka uh, rep- replica talaga niya and para mabihis-bihisan din. And ang cute kasi kasi yung damit niya, pag binili siya, may set na siya. Yan, may damit na siya, tas cup, tapos bulsa. Tas bumili ako nito, ito yung medyo, ano sa akin, we said eighty pesos, pero nakakita kasi ako ng isang vendor doon na may cup na may bulsa pa, one hundred pesos lang, habang ito eighty pesos solo. So, bihisan natin siya, guys. So, ayan, may cup siya. Binili ko din to ng set dati, itong damit niya. So, bawal ipakita sa camera na nakahubad siya kasi baka maban ako. <laughs> So, wait lang. So, ayan, nasuot ko na yung vestment niya. Malaki sa kanya to, guys. Kung gusto niyong bilhin sa akin, sixty pesos na lang. <laughs> No? Kasi wala, wala akong Santo Niño gantong size. Kala ko kasya sa kanya, pero ang laki sa kanya, guys. So, wala. Sayang eighty pesos ko. Pero, ayoko nang bumili ng bagong Santo Niño para lang ma-fit to. Ibebenta ko na lang to or ipapamigay. So, yeah. So, ayan, yan. Fit na fit sa kanya. Medyo natatakpan lang yung mukha niya. Pero, yan. Yes! Ang cute niya na. Tapos may bulsa. Ang cute na ito kasi may bulsa, bulsa na siya. Nakasama. Which is parang bag niya na yan. Ito kasi wala eh. Yung orange plastic. Tapos, dito ako nakikita niyo yung cup. So, ilalagay natin siya. Yes! Wait lang. Medyo malaki lang sa kanya yung cup. Baka lagyan ko na lang ng garter soon. Yeah. Yo! Ang cute. Medyo creepy siyang tingnan, pero yes. Tapos, papabanguhin natin siya saglit. Kukuha tayo ng pabango. Ito yung spray ko sa dalawa ko Santo Niño, kung nakita niyo sa video. Ito is, nakuha ko ng free sa piyesta ng Quiapo. Diyos ko, um, nakipagsiksikan ako kasi syempre libre. Tapos kala ko mabango. Medyo matapang yung amoy. At nakakaantok yung amoy niya, ewan ko. Tapos, pinang-spray ko na lang sa mga santo ko. Yes.
Actually, madami. Kasi baka pa-expert na. Ay, ang cute din ng packaging niya. Ang lakas maka pang-altar. <laughs> Diba? So, ayan. Papakita ko yung final look ng tatlo kong Santo Niño. So, ito na yung mga naging Santo Niño ko and yes, bagong bihis na sila and ready for fiesta! So, yes, Viva Señor Santo Niño! So, ayun, taga-Tondo ko. So, kaya sakop ako ng piyesta ng Tondo. And yes, igagala natin sila bukas kung kaya natin. Diyos ko, lima yung Santo Niño ko.
Thank you for watching and see you again for more um, videos. <laughs> Yan, happy fiesta guys! Goodbye!